Good morning, sir.
Morning, Marta. Thank you.
Why are you not picking up, Attorney Alon?
Aga-aga pa, Patricia. Ba't tumatawag ka?
Huwag mo nga akong artehan. Renan, bayaran mo na yung tauhan ko. Alam mo, may utang ka pa nga sa akin na hindi mo binabayaran. Pagkatapos gayon, ayaw mong bayaran yung tauhan ko?
Yung mga tauhan mong puro palpak, sila ba?
Siguro kaya kami namalas kasi hindi ka marunong tumupad sa bayaran.
Ate Sheila, si Mom?
Hmm. Nandun sa room niya.
Ah, kasama niya si Dad?
Ay, si Sir Ramir nag-golf.
Ah, thank you.
Tama na yung pagbabanta mo sa mga tauhan ko. Alam mo, ikaw, kaya mo binabantaan tong si Millard para hindi mo siya bayaran. Eh, nakikinabang ka rin naman sa kanila, di ba? Stop messing around. You even dragged Vivian and Paco into this just to silence your secretary? Unbelievable! Look what's happening now, Attorney Alon. Your failures are spiraling out of control. Kung ayaw mong lumala ito, Alon, magpakatino ka na. Bayaran mo na ito at linisin mo na ang kalat mo. Attorney, naturingan kang isang abogado, dapat matalino ka. Pero palpak ka! Tapos nun, dinamay mo pa ako. Hindi pa ako mahuli ng anak ko dahil dun sa necklace. Ay nako, buti sana kung ang madadamay lang dito at ang tuluyang mawawala sa mundong ito ay yung unanong yon. Ah! Hey! Give me back my phone! Akin na yan!
No! I don't even know you anymore, Mom!
Naka-freeze na lahat ng bank accounts ni Elton ngayon. Dami pa naman namin kailangan bayaran. Sa eskwelahan, tubig, kuryente. Hindi naman sapat yung kinikita ko sa palengke.
Alam niyo, mabuti na lang at nag-grant ng korte ang petisyon. Ang ibig sabihin nito, hindi na makagalaw pa ni Elisa ang perang naiwan ni Elton. Pero hindi pa tapos ang laban. Yung main case mo na judicial settlement of estate with partition ay nagsisimula pa lamang. No? And uh, maiba naman tayo. Philip, kamusta ka na? Saan ka nag-aaral ngayon?
Ah, gusto po ni tatay na maging kapitan po ako ng barko. Yun po kasi yung pangarap niya nung bata pa siya.
Sigurado akong matutuwa yung tatay mo.
At huwag ka mag-alala sa gastos. Marami kami tutulong sa iyo.
Mukhang pera. Sabi ko na nga ba eh. Pera lang magpapalabas sa tunay mong kulay.
Hindi ako mukhang pera. Ipinaglalaban ko lang ang karapatan ng anak ko.
Karapatan? Anong karapatan na pinagsasabi mo? Kami ang legal at tunay na pamilya ni Elton.
Anak din ni Elton si Philip. Dala niya ang apelyido ni Elton.
Huminahon kayo. Huminahon kayo.
Wala akong kinuha ni piso nung nabubuhay pa si Elton. Mag-isa kong tinaguyod ang anak ko habang kayo nagpapakasarap kayo sa pera niya. Ano to? Makikihati pa kayo ngayon sa mana namin?
Gusto magsustento ni Elton sa inyo noon. Tumanggi ka lang dahil sa pride mo.
Kaya naman pala inuna niya pa yung bastardo mo kesa sa sarili niyang anak ng graduation.
Tama na. Tama na. Huminahon kayo. Ha?
Tinakbo namin siya sa ospital noon. Alam mo yun. Humingi pa nga ako ng pasensya sa'yo, di ba?
Ang sabihin mo, mas paborito niya kayo. Simula nang dumating ka sa buhay niya, etsapuwera na kami mag-ina sa buhay ni Elton. Tinanggap ko yun noon. Pero hindi na ako magpapadehado. Eto ang tandaan mo. Wala kang makukuha sa iniwan ni Elton. Magkamatayan na! Amin lahat ng perang yun! Wala akong pakialam kung matigil sa pag-aaral ang anak mo at wala rin akong pakialam kung mamatay kayo sa gutom! Teka, teka, teka!
Philip!
Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Bumalik kayo dito. Hindi pa ako tapos!
Ito! Teka muna, ha? Ito ang una at huling warning ko sa iyo. Kung hindi ka titigil sa panggugulo mo rito, kakasuhan ka namin. Meron pa tayong hearing ng mediation officer dito, pero hindi nagbibigay lisensya sa ito para sumugod dito sa opisina namin at manggulo sa opisina namin. Tumigil ka!
Considered ho na violence against child ang ginawa niyo kay Philip. Mas makakabuti ho kung umalis na kayo kaysa lumabas kayo ng opisina na to na may dalawang kaso.
Akin na yan!
Huwag ka na nga magsinungaling sa akin. Anong kinalaman niyo kay Attorney Renan, ha?
Akin na yan! Wala kang alam sa mga nangyayari!
Anong wala akong alam? Ito na ebidensya, oh, Mom. I heard everything! You can no longer hide everything from me, Mom. So tell me the truth for God's sake! Ano? Kilala mo yung hold-upper? Kilala niyo ni Attorney Renan?
Itong necklace! Yung watch! Mom! Itong necklace na to, ito din yung kinuha ng hold-upper, di ba? Just tell me the truth!
Itigil mo na to, Trixie!
No, Mom. Rinig na rinig ko yung usapan niyo ni Attorney Renan. You even asked Attorney Renan para bayaran yung hold-upper. Kaya ba gusto mong patanggal yung post ko ng sketch about Mellard na yon? Kasi kasabwat ka nila!
Alam mo, walang kahihinatnan itong pag-uusisa mo, so give me back my phone!
Umamin ka na kasi! Or else sasabihin ko to kay Dad. Sasabihin ko to kay Dad para imbestigahan ka.
You can do that to your own mom? Magkakampi tayo!
That's not the point here, Mom. The issue here is galit ka pa rin kay Ate Lilet all this time. Ano ba, Mom? Kaya ba nakikipag-connive ka kay Attorney Renan para masaktan mo si Ate Lilet?
That Lilet. Puro Lilet! Mas kinakampihan mo pa siya.
Mom, wala akong kinakampihan sa inyong dalawa. Ang point ko, ang gusto kong malaman is yung connection yun ni Attorney Renan. Hindi ka magiging honest sa akin? Sasabihin ko to kay Dad!
Oo na! Magkasabwat kami!